Nakararanas ka ba ng palaging pananakit ng tagiliran mo? Yung masakit na tumatagos sa likod? So baka kidney or liver problem yan, or else baka may bato ka na, no? Kidney stone or gallstone. Pero mayroon tayong testimonya ng kababayan natin na nawala yung pananakit ng tagiliran niya. Ito yung sabi niya. Hello po sir, gandang gabi po. Salamat po ng marami dahil sa produkto nyo, nawala yung mga nararamdaman ko. Dati natatakot kasi ako, palaging nasakit ang tagiliran ko, lalo na pag nakaupo ako. Dati kasi nakita ko sa ultrasound na may bato ako sa bato, pero maliit pa lang. So inisip ko na yung sumasakit sa uh, sumasakit sa akin, kaya sinubukan ko po yung Acid Guard at Lunas. Ngayon po hindi na po hindi ko na po nararamdaman yung sakit ng tagiliran ko at baka napasama na po sa dumi ko. Pati pati frozen shoulder ko po nawala na rin. Dahil yan sa paggamit ko ng P F C oil. Ngayon nagtry ako ng H two. Salamat po ng marami. Yung laging masakit, yung laging masakit na ulo ko nawala na din. Number one po talaga ang produkto nyo. More power po sa inyo. Okay, syempre, number one ng Pinoy Farmer Channel, number, lalo na sa trust rating, no? Number one din ng mga produkto ng Pinoy Farmer dahil sobrang epektibo nito. So regarding doon sa pananakit ng tagiliran mo, kabayan, yes, pwede itong bato sa bato na sumama na nga ito sa pag-flush uh, ng dumi sa katawan mo at uh, luckily hindi na ito sumasakit. Yung frozen, frozen shoulder mo, malaking tulong din kasi yung Acid Guard dyan. Especially yung P F C oil, pag pinahid mo ng pinahid dyan, kakalma ng kakalma yung muscles natin at mawawala na yung pananakit ng iba't ibang bahagi ng katawan natin kung saan mo siya ipapahid. Yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.